Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Golden State Warriors ay nasa magandang rhythm na ngayon simula nang dumating si Jimmy Butler sa kanilang team. Sa six games nga ni Butler dito ay may record na silang five wins and only one loss. Habang si Steph Curry naman ay bumabalik nga ang performance na nakasanayan natin sa kanya. Sa buwan na ito ay may average nga siya na thirty points per game. Yan nga ang Curry na humakot ng madaming fans noon at hindi ang Steph Curry na nakita natin sa mga naunang buwan ng season na ito na gumagawa lamang ng two points o four points sa ibang games. Well, may pagkakataon nga ang Warriors na umangat pa sa standings dahil bukod nga sa medyo matindi ang mga schedule ng Mavs, Timberwolves, Suns at Sacramento Kings sa mga kadikit nila sa standings. Ang next four games nga ng Warriors ay laban sa mga team na nasa dulo na ng standings. Ito ay ang Charlotte Hornets sa second worst team sa N B A ngayon, ang Orlando Magic na number seven sa East, subalit kung pagbabasehan naman natin ang kanilang last twenty games ay nasa labas din nga ito ng top ten ng East. Ang Philadelphia seventy-sixers na walang Joel Embiid at Paul George na nagmumukhang role player lamang ngayon, at ang Charlotte Hornets ulit. May kasabihan nga na bilog ang bola, subalit may standings nga tayo na tinitingnan. Ibig sabihin kapag nasa dulo ng standings ay mas malakas nga ang tsansa na matalo ito kaysa sa manalo. Kung sakali man nga na may panalo ng Warriors ang lahat ng ito at matalo lamang ng isang beses ang Dallas Mavericks at ang Minnesota Timberwolves, most likely ay aangat na nga ang Warriors sa seventh seed ng Western Conference at mas didikit pa sa tinatarget nila na sixth seed para sa automatic na playoff spot. Ilan ba sa palagay nyo magiging record ng Warriors sa kanilang next four games? Habang ang five-time N B A champion head coach Gregg Popovich ay hindi na nga expected na bumalik pa sa season na ito para sa San Antonio Spurs at hindi din tiyak kung babalik pa ba siya sa pag-coach ng team na ito dahil patuloy ito nagpapagaling sa ngayon matapos sa tamaan ng mild stroke. Si Coach Pop nga mga kaibigan ay seventy-six years old na at mukhang kailangan na nga niya na magpahinga sa coaching. Matinding stress din nga ang dala ng trabaho na ito. Bukod na lamang sa paghahanda para sa kabilang team, andun din nga matinding schedule ng N B A at paglipat-lipat ng mga hotel at pagsakay palagi sa eroplano. Ayon nga kay Coach J J Redick ay halos dalawang araw siyang walang tulog para lang paghandaan si Jokic. Imagine a seventy-six years old na ginagawa ito mga kaibigan. Out na din nga si Wemby sa season na ito. So medyo inaasahan na tapon na nga ang season na ito para sa San Antonio Spurs. Might as well ipagpahinga na lamang ito ni Coach Pop at gumawa ng desisyon sa off-season kung babalik pa din ba siya bilang head coach ng team na ito. Sa palagay nyo ba ay dapat nang mag-retire ang seventy-six-year-old five-time N B A champion head coach Gregg Popovich? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.